O kung legit na taga-Silangan ka, dapat alam mo tong court na to. Oh. Oh, dapat alam mo yung court na yan, ha. Yan. Dapat alam niyo yung court na yan. Alam niyo, nakakalungkot lang dito. Dati itong court na to, hindi nawawala na naglalaro to. Dati nung iba pa yung opisyalis ng Akbay, everyday may naglalaro sa court na to. Kasi ang sarap maglaro sa court na to kasi ito yung pinaka main o kaya pinaka sentro ng Silangan. So pag naglalaro ka dito, ang dami nang nanonood, especially pag may liga. Ayan, ngayon nakakalungkot isipin na itong court na to, pag tiningnan mo sa labas, para na siyang bodega. <laughs> Parang bodega. Kumbaga napag-iwanan na siya ng ibang court. Yung phase 2, ang ganda na ng covered, naka-covered na, ang ganda na, naka-rubberized pa. Pero tingnan nyo naman ito. Simula naglaro ako dito, siguro since 1996 siguro. O 1998 na naglaro ako. Ayan o. Ayan pa rin, walang pinagbago. Lagi namang may business to, may tiyangge. O may, 'di ba, kumikita naman ang court na to, pero ito nga hindi naaalagaan ng maayos. Ayan, hindi natin alam kung ano nangyayari sa court na to. Sayang. Kasi maganda talaga tong court na to, napag-iiwanan na siya. Yung 4B kahit hindi siya covered, kahit hindi covered yung 4B, pero ang dami na naglalaro, ang dami ng event, maganda yung ambience. Pero itong court ng housing, naku, napakalungkot talaga. Tingnan mo, halos wala na naglalaro. O ito, tingnan nyo. Ito, kausapin natin yung isang player, isa sa mga legit player ng Silangan. Matagal na dito yan naglalaro. Oh. Ano rin siya, residente ng Akbay. O, so kunin natin yung ano niya, yung side niya. Oh, ayan, si Idol. Kung kilala nyo to, kung legit na taga Silangan kayo, isa sa mga idol to sa Silangan. Kumbaga, nung grade 6 pa lang ako, sila yung mga veterano talaga at mga pambato ng Silangan pagdating sa pagbabasketball. Si Richard, residente ng Silangan, alam niya yung history ng court na to. Chard, o yan, tingnan, anong masasabi mo? Medyo yung court ng housing napapag-iwanan, tapos yung itsura, walang pagbabago, lumuma ng lumuma. Yung ibang court nagagandahan na. Ano masasabi mo doon?
Sayang yung mga umpisa nung unang panahon. Napaganda, napa-covered court, malagyan ng fiberglass. Actually, donate pa yan ni Lolo Dionisio eh. Yun, sana bigyan nila ng pansin, mapaayos, mapaganda, para naman hindi tayo magmumukhang squatter.
Yun lang. Oh. Ayan ha. Legit na taga-silangan yan. Matagal na player dito yan. Oh. Yun lang naman oh. Kasi nakakapanghinayang tong court na to kasi ano to eh. Sentro to ng silangan. Ang sarap maglaro dito. Ang daming nanonood. Pero tingnan mo, ang lungkot. Wala nang player. Ayan oh. Tapos lumang-luma na tingnan. Wala man lang improvement. Pintura, yung pintura hindi man lang mapabago, pabaraberize. Okay, yung mga bakod niya, ayan. 'Di ba, hindi man lang na maintenance, puro kalawang na. Pag-ikot mo rito, puro kalawang na, hindi na na maintenance talaga. So nakakapanghinayang. Eh, itong court na to, ito yung kinalakihan namin. Dito kami nag-umpisa, dito kami na mas nahasa mag-basketball. So nakakalungkot lang na itong court na to napag-iiwanan dahil hindi naaalagaan ng mga nakaupong opisyalis. So sana mabigyan nyo ng pansin, mabigyan nyo ng panahon na mapaayos tong court, mapaganda kahit papano. Total, kumikita naman sa negosyo yung ano, yung court. Tapos makapagbigay kayo ng oras, mabigyan nyo ng araw ng laro ang mga kabataan. Yan oh, kasi wala na naglalaro. O ito, may isa pang player na dumating, legit na taga-silangan at player dito. Oh. Idol John, anong masasabi mo dito sa court ng housing? Kasi medyo napag-iiwanan na eh. Ang lungkot-lungkot na. Isa ka sa mga original na player at saka residente ng Akbay. Kumbaga, isa ka, nasaksihan mo yung istorya ng court na to. Ano masasabi mo?
Babalik natin sa ano, sa dating sigla nitong housing.
Yun.
Sa takdang panahon.
Yeah. <laughs> Ikaw ba magiging daan yan? Kasi, tiyan mo Idol Jun ha, puro kalawang na, lumang-luma, yung pintura, 1996 pa ata itong pintura na to.
Gagawa tayo ng ano. Papaayos natin to.
Anong mabibigay mong ano sa mga taga-silangan at kabataang taga-silangan?
Huwag silang mawala ng pag-asa.
Yeah. <laughs> Tinatrabaho na ba?
Oo.
Oh, yan na. Oh guys ha. Jun Licuanan. Okay, isa yan sa magiging daan para maging bumalik ang sigla ng court ng Silangan, ng AFP Housing. Kasi maganda talaga tong court na to. Nakakalungkot lang na ganito, wala nang player. Oh. Napapag-iwanan siya. So umasa tayo na yung ibang mga susunod na pupwesto na opisyales ng Akbay, magiging maayos at mabibigyan ng pansin tong court na to. Okay? Approve.